Siguro naman ay natatandaan nating lahat kung ano ang papel na itong si Marcoleta sa pagpapasara ng A B S C B N. Galit na galit siya noon sa A B S C B N. Galit na galit. Dahil nakitaan lang siguro ng ilang instances na naging na hindi pabor sa mga Duterte, sa kanyang idolo, ang binabalita, ang pinifeature ng A B S C B N. Sabihin na natin ganon. Gusto kasi ng mga Duterte, kahit yung mga nasa paligid nga ni Digong, gusto nila pawang positibo ang maririnig tungkol sa mga Duterte. At pag nari-, nakarinig yung mga yan ng negatibo, uh, tungkol sa mga Duterte, ay siguradong magwawala, siguradong mag-aalburuto sa galit. Ganyan po kayo kalala. <laughs> Baliktad na rin talaga ang kaisipan na itong mga, mga nasa paligid ni Duterte. Ano ho? Pati na rin siyempre yung mga D D S, yung mga ordinaryong kababayan natin, ng mga diehard. Sobrang baliktad na ang kaisipan. Abay, mantakin mo, ang, ang hinahangaan ay yung mga, yung mga taong, uh, may kati-, may sangkot sa katiwalian, 'di ba? Ang hinahangaan ay yung mga taong walang masyadong, uh, positive contribution para sa ating bansa, 'di ba? At ang kanilang minamasama ay yung mga taong, yung mga politiko halimbawa, na tumutulong para mailagay sa ayos ang ating, ating bansa, para mapaunlad ang ating bansa. Um, si Ogie Diaz meron pong, uh, pahayag kay Marcoleta. Ukol nga ito sa ginagawang investigasyon tungkol sa corruption na nangyayari sa flood control, mga flood control projects. Nga naman, kasi galit na galit pa daw or mas galit pa daw itong si Marcoleta sa A B S C B N. Ulitin natin, wala naman daw ninakaw ang A B S C B N. Imbentong paglabag lang ang sinasabi ng mga katulad ni Marcoleta, paglabag sa kung anuman. Hmm, wala daw ninakaw ang A B S C B N. Pero galit na galit si Marcoleta. Sa ngayon, hindi siya masyadong galit sa mga totoong magnanakaw, katulad daw ng mga Discaya at ng iba pa. Alam siguro ni Marcoleta na merong mga senador na sangkot. Alam niya yan. Pero tignan niyo naman, madalas ay dinadaan niya sa biro, madalas ay, um, nag-play around lang itong mga ito. Oh. At ano, para, para lituhin ang mga kababayan natin. Ang totoong issue dito, ang totoong, uh, dapat, uh, rason para kayo ay magalit bilang mga mambabatas ay, ay doon sa mga sangkot sa flood control scam na ito. Kaya si Hodang yan ay mga contractors o politiko.